Ang nilalaman ng ating video.
Getting your microphone adjusted, in which you did not move. <laughs> Now, prove to me that you are not a robot.
No.
Oh my fucking god, I swear to God, this thing.
Mula sa robot ni Jalen Rose, mga multo sa abandonadong asylum, aswang sa haunted house hanggang sa nakakakilabot na nilalang sa ilalim ng hagdanan, naririto ang 7 video na siguradong hindi magpapatulog sa iyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang abandonadong asylum na ito na tinatawag na Danvers State Hospital, na matatagpuan sa Massachusetts, ay isa sa itinuturing na isa sa pinakakinatatakutang lugar sa Amerika. Bago pa ipinasara ito noong 1992, ang ospital na ito ay mayroong mahigit 3,000 pasyente na kinabibilangan ng mga may severe mentally ill. Sinasabi din ng mga nagtratrabaho dito, na palagi silang nakakaranas ng kababalaghan habang nasa loob ng nasabing ospital. Sinasabi din na ang mga pasyente dito ay lubhang napapabayaan. Partikular na ang mga personal hygiene ng mga ito dahil sa kakulangan ng pasilidad at pondo sa mga ito. Kaya naman ang mga nakakakilabot na pangyayaring ito ay nag-iwan din ng trauma at takot sa mga nagtratrabaho dati sa loob ng ospital na ito. Kahit pa man kinatatakutan na ang ospital na ito noon, ay mas kinatatakutan pa ito hanggang sa ngayon dahil sa mga nararanasan ng mga nag-e-explore o bumibisita sa abandonadong ospital na ito ngayon.
Ang isa namang guard na ito matapos libutin ang nasabing ospital, ay lingid sa kanyang kaalaman ay may makukuhanan nitong kababalaghan habang nasa loob ng abandonadong ospital na ito. Sa unang tingin, ay hindi masyadong mapapansin na may nakuhanan ng kanyang camera, subalit kung iyong pagmamasdan mabuti, isang black figure ang naglalakad ang nakuhanan nito buhat sa isa sa room ng basement na ito. Matapos niyang i-review at makita ang nasabing itim na nilalang, ay agad itong natakot at kinalibutan sa kanyang nakita. Sinasabi din na hindi basta-basta napapasok ng mga outsider ang nasabing basement na ito, kaya sigurado siya na walang tao na iba doon at nag-iisa lamang siya ng mga oras na iyon. Ang video na ito na nagtrending sa internet, na kung saan, makikita ang isang robotic na kamukha ng American sport analyst and former basketball player na si Jalen Rose. Makikita din na inaayusan ito ng isang staff. Ang video clip na ito matapos mag-viral sa internet, ay umani ng samot-saring komento hinggil sa kanilang nakitang robot. Dito ay maraming nagsasabi ang hinggil sa human cloning, human robotic substitute at ang sekretong paggamit ng mga robot ng CIA sa kanilang operasyon na tinatawag na MK-Ultra. Ang MK-Ultra na unang isinagawa noong mga 1950s at 1970s ng CIA, na naglalayo na mag-research at mag-develop ng pagkontrol ng mga bagay-bagay ng sa pamamagitan lamang ng isip. Sinasabi din na layunin nitong ikontrol ang dumadaming populasyon sa mundo. Matapos mag-viral ang video na ito, ay agad naman itong kinlaripay ni Jalen ang hinggil sa viral na video na ito, sa sport talk show na Jalen and Jacoby na isa din siya sa co-host.
Because of this video of you getting your microphone adjusted in which you did not move. <laughs> Now, prove to me that you are not a robot.
Ayon kay Jalen, hindi niya alam na may nakatutok palang camera sa kanya ng mga oras na iyon habang inaayos ang kanyang microphone.
Paying attention. I'm concentrating. You're getting your mic adjusted. Do you know what's helpful if you're adjusting somebody's mic? If they're not moving. It's like getting a haircut. You know what I mean? Like, it's kind of like when you're getting a haircut or your mic adjusted, it helps them to not move.
Ayon pa sa kanya, hindi siya gumagalaw upang maiayos ng mabuti ang kanyang microphone. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan, ang ghost hunter na si Ihab Kasmea matapos pasukin ang abandonadong haunted house na ito, ay may makikita na isang nakakakilabot na nilalang mula sa loob nito. Panoorin ninyong mabuti.
مرة هيا هيا هيا.
يي، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. فكرت في اشي هون اخوان. ها، سمعت الصوت؟ صوت الباب. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اسمع صوت الصراخ، اسمع.
Makikita sa video ang nakasilip na isang nilalang mula sa likod ng pintuan na ito. Subalit nang kanya itong tiningnan ay wala naman siyang nakitang tao o kahit na anong nilalang sa pintuan na ito. Hinihinala niya na isa itong multo o aswang na namamahay na sa haunted house na ito. Kayo, ano naman ang inyong opinyon sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nag-viral sa internet na kung saan, ang may-ari ng restaurant na ito, na balak sanang iparenovate ang kanyang restaurant ay nagpasya muna itong ipasuri sa kanyang kakilala na paranormal expert bago simulan ang nasabing renovation. Sinasabi ng may-ari ng restaurant na ito na palagi silang nakakaranas ng kababalaghan habang nasa loob sila ng restaurant na ito. Kaya naman ang paranormal expert na kanyang kaibigan at kakilala ay kanyang inimbitahan upang ipasuri ang loob nito sa kanya. Ang nasabing kakilala niyang ito ay may mga karanasan din hinggil sa mga pagpaparamdam at pagpapakita ng mga nilalang mula naman sa kanyang tinitirhang bahay. Kaya naman ipinagkatiwala niya na ipalibot at ipa-inspect dito ang kanyang restaurant. Panoorin ninyo kung ano ang kanyang makukuhanan ng video habang nag-e-explore sa restaurant na ito.
Oh, it's cold right here. Stay away. Hello? I'm not going out there. Definitely not going back there. Oh wow, it is really cold right here. What was that? No.
I don't think it's happy we're here. Oh no. Oh, holy dude, there's
Sa pagpasok pa lang niya sa area na ito, ay nakaranas na siya ng sobrang lamig na temperatura o hangin mula sa loob. Maya-maya pa nga ay may black figure ang kanyang nakita na animoy sumisilip ito mula sa isang sulok ng bintana na ito. Nang magtago siya sa kabilang area dala ng kanyang pagkagulat at takot, ay agad muli itong lumapit sa nasabing area na may bintana. Dito ay nakita niya pa rin na animoy sumusilip pa rin ito. Subalit nang kanya namang tiningnan ito ay laking gulat niya na nawala din ito na parang bula. Sinasabi din ng mga viewers na ang pagpaparenovate ay isa sa magandang option, subalit higit na mas maganda at mainam ayon sa mga viewers na lumipat na lamang ng ibang lugar upang makaiwas sa mga nilalang na nakatira na sa lugar na iyon. Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan, si Oliver matapos matulog sa basement ng kanyang bahay kasama ang kanyang mga kaibigan, ay bigla na lamang may mangyayaring nakakatakot na kababalaghan. Panoorin ninyo kung ano ang nakakakilabot na mangyayari.
What the hell?
Makikita sa video na sa pagpasok ni Oliver sa bedroom na ito, ay laking gulat niya sa kanyang nakita na itim na nilalang na nakatayo buhat sa loob ng kanyang kwarto. Dahil sa kanyang takot ay bigla na lamang itong napaatras. Nang pasukin naman niya ang kwarto, upang buksan na niya ang ilaw, ay nawala na lamang ito na parang bula. Makikita sa video na ang nasabing nilalang na ito ay makikitang nakasuot ng sombrero. Sinasabi na ang nakitang nilalang na ito ay ang tinatawag nilang The Hatman. Ang Hatman ay madalas magpakita sa mga taong nakakaranas ng sleep paralysis. Ayon pa kay Oliver, nakakaranas dati siya ng sleep paralysis noong bata pa siya, at dito nga ay kanya din itong napapanaginipan noong bata pa lamang.
Kayo, ano naman ang inyong komento sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong comment sa ibaba. Ang mga sumusunod namang video na ito ay nagtrending sa TikTok na may milyong-milyong views na sa kasalukuyan. Panoorin ninyo ang ilan sa video clips na ito. Sa ating unang video, makikita ang isang nilalang o aswang na nakasuot ng kulay puti na mahabang damit na tila ba kinakain nito ang mga manok sa kulungan. Ang pangalawa namang video na ito, habang nagkakasiyahan at nagkakatuwaan ang magpamilyang ito sa pagkuha ng sarili nila sa video, ay bigla na lamang may mahahagip ang kanilang camera ng isang nilalang buhat sa kanilang background. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video na habang nagkakatuwaan silang mag-video ay may nahagip ang kanilang camera na animoy isang nakakatakot na nilalang buhat sa kanilang background. Mayroon itong nakakatakot na muka na may mahabang buhok. Makikita naman sa video clips na ito, na pagbukas ng babaeng ito sa isang toy na unggoy mula sa box, ay laking gulat at takot nito nang bigla na lamang itong gumalaw.
Oh my fucking God, I swear to God, this thing just fucking looked at me. Oh my.
Ang YouTube short video namang ito, matapos bumaba sa basement ang lalaking ito, ay laking gulat nito nang makakita siya ng isang aswang na animoy parang robot. Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan, ang security camera ng apartment building na ito kung saan nakatira ang batang ito kasama ang kanyang pamilya, ay may bigla na lamang may makukuhanan ang kanilang camera ng isang kababalaghan. Makikita sa video ang pagsilip ng batang ito sa isang maliit na room mula sa gilid ng hagdanan na ito. Sa una ay hindi pansin ang tinitingnan na nilalang ng batang ito, subalit nang paulit-ulit itong pinanood ng kanyang magulang, ay dito nila natuklasan na may nilalang pala sa loob nito kaya naman nakatingin ang kanilang anak dito. Panoorin ninyong mabuti.
Makikita sa video ang pagtitig maigi ng batang ito sa nakita niyang nilalang mula sa maliit na room na ito sa ilalim ng hagdanan. Maging ang pusa na itim na ito, ay animoy curious sa kanilang nakikitang nilalang na ito. Maya-maya pa ay bigla na lamang naglaho ito na parang bula. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.